Maligayang bati, ako si bulul Recaps at ngayon ay ikukwento ko sa inyo ang buod ng pelikula na Nagsimula ang pelikula sa isang tahimik na tabing ilog, kung saan nagawang umakyat ang bida sa isang mataas na puno. Pagkarating sa tuktok, ipinagmayabang niya ito sa kanyang ina at nakatatandang kapatid. Biglang nabulabog ang kapayapaan nang may bumulusok na eroplano patungo sa kanilang direksyon. Kinuha ni Sirgey ang kanyang tirador, tinamaan ng eroplano at kalaunan ay napasabog ito. Subalit ito ay isang panaginip lang at biglang nagising siya. Sa kalagitnaan ng gabi nang marinig ang malakas na palabog sa pintuan, pumasok ang kapitbahay nila nang makitang buhay pa ang bata. Kinumbinsi niya si Sirgey na sumama sa kanya at magpakilala bilang kanyang anak, dahil ang kanyang ina at kapatid ay pinatay na ng mga kalaban. Pero huli na ang lahat nang dumating ang mga German patrol sa kanilang bahay. Dali-daling pinatakas nan si Sirgey sa bintana. Habang tumatakas ang bata, maraming bahay sa barangay nila ang sinunog. Kalaunan naligaw si Sirgey sa madilim at mahamog na kagubatan. Pagsapit ng umaga, pumunta si Sirgey sa tabi ng ilog para uminom. Narinig niya ang ilang kalalakihan na nagsasalita ng banyagang wika. Tumakbo siya papunta sa pinakamalapit na puno upang magtago mula sa mga ang sundalo na papunta sa ilog. Nagluto ang mga sundalo ng kanilang pagkain. Samantala nakita ni Sirgey ang isang ahas sa itaas ng kanyang ulo. Ngunit nanatili siyang kalmado para makaalis sa mga sundalo. Kalaunan, nagpatuloy si Sirgey sa paglalakbay sa kagubatan. Ilang araw na din mula nang huli siyang kumain nang may nakita siyang berries. Hindi na siya nag-alinlangan pa na kainin ito. Habang kumakain, biglang may sumabog sa di kalayuan na ikinagulat ng bata. Maya-maya nagsimula siyang makakita ng mga bagay at naging paranoid na merong sumusunod sa kanyang likuran. Ngunit tumayo si Sirgey at sumigaw habang sinasabing meron siyang hawak na baril. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad, ngunit nawalan dila ng malay dahil sa pagod. Kinabukasan nahanap siya ng dalawang Russian scout at dinala ang bata sa kanilang kampo. Ipinaliwanag ni Commander Gustav kay Sirgey na nasa pareho sila ng panig at inaliw niya ang bata. Ipinakilala ni Sirgey ang kanyang sarili at nakipagkamay sa commander na parang isang matanda. Nag-alala ang lahat para sa bata, kaya't inalagaan siya ng mga sundalo at binigyan ng ilang makakain at mainom. Sa sumunod na araw, isang nurse na nagngangalang Katya ang naglapat ng gamot sa mga sugat ni Sirgey. Nanginginig sa sakit ang bata sa bawat pagdampi ng gamot sa kanyang mga sugat. Kaya naman linibang ni Katya siya sa pamamagitan ng pagguhit ng tangke sa kanyang tiyan upang mapasaya ang bata. Nang magsimulang magtanong ang bata tungkol sa digmaan, magalang siyang sinagot ng mga sugatang sundalo. Hindi nagtagal pumunta si Gustav sa pansamantalang ospital upang makita ang kalagayan ng kanyang mga tauhan at para makipag-usap si Sirgey. Ibinahagi ng inosenteng bata kung ano ang kanyang mga pinagdaanan at nagsimulang maging interesado sa mga medalya at baril ng commander. Matapos mabigyan ng pagkakataong mahawakan ang baril, ipinakita ni Sirgey ang tangke sa kanyang tiyan. Ilang sandali pa habang papunta na sa frontline ang commander. Humingi ng pahintulot si Katya kung maaari nilang hayaang manatili ang bata. Ipinaliwanag ni Katya na alagaan nilang lahat ang bata. At dahil wala ng pamilyang babalikan si Sirgey, mapupunta lamang siya sa ampunan. Ngunit pinanggihan ni Gustav ang kanyang kahilingan at sinabing hindi lugar para sa isang bata ang digmaan. Samantala ilan sa mga sundalo ang palagi bumibisita kay Sirgey sa ospital. Minsan ay dinalhan ng binocular si Sirgey at ilang mga mansanas bilang regalo.
Isang gabi, ibinahagi ni Katya sa kanyang kapwa medic na di siya makatulog dahil patuloy siyang nag-aalala na hindi niya na muli makikita si Sirgey pag ipaalis na sa kampo ang bata. Ngunit hindi siya nag-iisa, dahil ganun din ang nararamdaman ng ilang mga sundalo. Silang lahat ay patuloy na humihiling sa commander na hayaan ng manatili ang bata dahil marami sa kanila ay napalapit na kay Sirgey at napapanatili niyang mataas ang kanilang moral. Ngunit iginiit ni Gustav na dapat umalis ang bata at ang digmaan ay hindi lugar para sa kanya. Kinabukasan umabante ang mga Aleman, ngunit nagawa silang pigilan ang mga Russian. Matapos ang matinding bakbakan, isang sundalo ang naghihintay upang ihatid ang bata sa ampunan. Umupo si Gustav at nahirapang sabihin ang balita. Na-realize ni Sirgey kung ano ang nangyayari at nagsimula siyang umiyak. Inabot ng commander sa bata ang isang kahoy na baril at bilang pasasalamat niyakap siya ng mahigpit sige. Hindi nakayanan ng commander na bitawan ang bata at biglang nagbago ang kanyang isip. Tinanong niya si Sirgey kung gusto niyang maging anak niya at syempre oo ang sinagot ng bata. Nang gabing iyon, tuwang-tuwang nagtipon ang mga sundalo upang magplano kung paano gagawin ang uniporme ni Sirgey. Samantala, naalala ni Sirgey ang isang alaala ng nakaraan bago ang digmaan. Sumakay ang buong pamilya sa isang karwahe. Sa umaga, ginising ni Gustav si Sirgey at sinurpresa siya ng isang uniporme. Hindi nagtagal matapos itong maisuot, masayang tumakbo si Sirgey sa paligid ng kampo at natuwa ang mga sundalo na makita ang masiglang bata. Gayunpaman, ang kanilang kagalakan ay biglang nagambala ng paglitaw ng mga eroplano sa itaas at ang kasunod na pambobomba ng mga Aleman. Mabilis na kumilos ang mga sundalo at dinala si Sirgey sa isang butas sa pag-asang mapanatiling ligtas siya. Pagkatapos ng pambobomba, tumataas ang bilang ng mga sugatan. Sinubukan ni Sirgey na hanapin ang komandante sa gitna ng kaguluhan, ngunit hindi siya mahanap, nagpasya siyang tumulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng tubig sa mga uhaw na sundalo. Habang tumutulong, hiniling ng isa sa mga sundalo si Sirgey na basahin ang kanyang liham dahil nawala ang kanyang paningin. Sa kasamaang palad, hindi marunong magbasa si Sirgey, kaya lumikha siya ng isang kathang-isip na kwento tungkol sa isang baka. Ang bulag na sundalo ay tumugon na wala siyang anumang baka, ngunit ang isa pang nasugatan na sundalo ay nagmumungkahi na magpatuloy si Sirgey dahil ito ay nakakatuwa. Sa kalaunan, hiniling din ng ibang mga sugatang sundalo ang bata na basahin ang kanilang mga sulat. Nang maglaon, napansin ni Gustav na natutulog si Sirgey sa kandungan ni Katya. Ito ay naging maliwanag na ang commander ay may damdamin para sa magandang nurse at nagtangkang magtapat, ngunit natagpuan ang kanyang sarili na hindi maipahayag ang kanyang damdamin. Biglang nagising si Sirgey, nag-udyok sa commander na umamin sa susunod na araw. Pagsapit ng hapon, nagkunwaring inahit ni Sirgey ang kanyang bigote. Dalawang sundalo ang lumapit sa kanya at nagtanong kung ito ay para sa isang date. Ngunit si Sirgey ay tumugon na ang mga sundalo ay walang oras para sa pakikipag-date. Kinabukasan, tinanong ni Sirgey ang kanyang ama kung mayroon siyang anumang gawain para sa kanya. Inutusan siya ni Gustav na ihatid ang mga liham sa frontline. Malugod na tinanggap ng bata ang gawain at ibinigay ang mga liham sa mga sundalo na nagpapagaan ng tensyon.
Habang naglalaro ng kanyang binocular, nakita ni Sirgey ang isang kahina-hinalang paa sa gitna ng dayami. Nagmamadali siyang pumunta sa mga kawal na kumakain upang iulat ang kanyang nakita. Sa una, ang mga sundalo ay may pag-aalinlangan, ngunit sa huli ay nagpasya silang mag-imbestiga batay sa mga salita ng bata. Nagsasagawa sila ng sinasadyang paghahanap at ginabayan sila ni Sirgey sa lokasyon ng mga kaaway. Sa lumalabas, tama ang bata, mayroong dalawang German scout na nagtatago sa dayami. Tinangka ng mga Aleman na lumaban, ngunit sa huli ay nanaig ang mga Russian. Habang nagtatalo ang mga sundalo, natuklasan ni Sirgey ang isang radyo. Nang maglaon, nalaman ni Gustav ang katapangan ni Sirgey mula sa kanyang pinagkakatiwalaang katulong. Lalong namangha ang commander sa bata nang hindi binanggit ni Sirgey ang ginawa nito pagpasok sa silid. Tuwang-tuwa, ipinakita ni Gustav kay Sirgey ang kanyang mga papeles sa pag-aampon upang legal na maging kanyang ama. Iginiit ng bata na ibahagi nila ang mabuting balita kay Katya. Hinila ni Sirgey ang kanyang ama patungo sa kakahuyan, ngunit pagdating nila, may kausap na ibang lalaki si Katya habang may hawak na bulaklak. Ito ay nagbigay kay Gustav ng maling impresyon na siya ay may interes sa iba, ngunit ang lalaki ay simpleng mangliligaw lang ni Katya at tinanggihan din niya ito. Sinugod ni Sirgey si Katya at ipinaalam na kasama niya si Gustav, ngunit nang lumingon sila, nawala ang kanyang ama. Hindi nagtagal, isang labanan na naman ang sumiklab. Tinangka ni Sirgey na sumali sa away sa pamamagitan ng paghatid ng mga bala. Sinubukan ng isang matandang sundalo na hikayatin si Sirgey na iligtas ang sarili, ngunit taglay niya ang katigasan ng ulo ng isang bata. Dahil dito, naglabas ng utos ang matanda bilang sundalo kaya naman sumunod si Sirgey at pumunta sa isang ligtas na lugar. Nang makarating sa hideout ng commander, napansin ni Sirgey na nahihirapan silang makipag-usap sa punong tanggapan. Binanggit ng isa sa mga sundalo na maaaring naputol ang linya ng telepono. Narinig ito ni Sirgey at sinundan niya ang linya hanggang sa makasagupa niya ang isang sugatang sundalo. Sa kabila ng panganib, gumapang si Sirgey patungo sa lalaki at humingi ng gabay sa pagkonekta sa linya. Inutusan ng kawal ang bata bago siya huminga. Matapos matagumpay na maitaguyod ang koneksyon, nagawa ni Gustav na tumawag sa punong tanggapan at humiling ng mga reinforcement. Kinabukasan, nagmamadaling pumunta si Sirgey sa ospital para ipaalam kay Katya na may sakit ang commander. Agad na pumunta si Katya sa opisina ni Gustav para tulungan siya, habang si Sirgey ay nakatakas. Ginising ni Katya si Gustav at nagtanong tungkol sa kanyang kagalingan. Tumayo si Gustav at tumugon at nagsabing wala siyang anumang sakit. Napagtanto niya na ang intensyon ni Sirgey ay palapitin sila sa isa't isa. Nang marinig na okay ang commander, nahiyang umalis si Katya at sinundan siya ni Gustav. Sa isang maikling sandali ng katahimikan, umakyat si Sirgey sa isang puno na may hawak na sanga. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang binocular upang suriin ang kampo at nakita niya ang isang aso. Tuwang-tuwa, nagmadali itong tumakbo upang yakapin ang mga ito. Matapos batiin ang may-ari ng aso, tinanong ni Sirgey kung maaari siyang sumakay sa kareta. Pinagbigyan ng lalaki ang kahilingan sa ng bata. Gayunpaman, napansin ng mga aso ang isang pusa at sinimulan itong habulin. Nasaksihan ng isa sa mga sundalo si Sirgey na patungo sa isang minefield at sinundan siya gamit ang tricycle. Mabuti na lang at saktong dumating ang sundalo para harangin ang daan at mahigpit na niyakap si Sirgey.
Samantala, naabutan ni Commander si Katya. Sinubukan niyang umamin muli, ngunit walang salitang lumabas sa kanyang mga labi. Gayunpaman, alam na ni Katya ang nais niyang iparating. Bago siya makasagot kay Gustav, isang sundalo ang sumabad sa sandaling yun gamit ang isang liham mula sa punong tanggapan. Matapos basahin ang liham, ipinaalam ni Gustav kay Katya na sila ay aalis sa susunod na araw. Gaya ng utos, ang buong rehimyento ay nagpatuloy sa kanilang susunod na assignment. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang nayon at inanyayahan sila sa isang bahay. Habang nasa loob, napansin ni Sirgey ang isang kakaibang bagay sa sahig. Ipinaliwanag ng matandang lalaki na ito ay isang hindi sumabog na German air bomb na kanyang tinakpan. Nang marinig ito, inutusan ng mga opisyal ang lahat na lisanin ang lugar upang maalis ang bomba. Samantala, inaliw ni Sirgey ang mga lokal na bata at inaalagaan ang isang tuta. Nang matagumpay na naalis ng mga sundalo ang bomba sa bahay, ipinagpatuloy nila ang kanilang martsa patungo sa kanilang destinasyon. Sa daan, si Sirgey, na nagmamaneho, ay hindi sinasadyang natamaan ang isang minefield, na nagresulta sa agarang pagkawala ng kanang kamay ni Gustav. Sa kabutihang palad, nakaligtas sina Sirgey at Gustav na may mga maliliit na pinsala lamang. Maya-maya, nakarating na sila sa kanilang destinasyon. Nakipagpulong si Gustav sa general upang ibigay ang kanyang mga ulat. Pumasok si Sirgey sa silid at sumali sa isang maikling pag-uusap. Nabighani ang general sa talino at parang sundalo ng bata. Nang sumunod na araw, ang grupo ni Gustav ay pinagkalooban ng malaking karangalan at pinalamutian ng general ang uniporme ni Sirgey ng isang badge. Habang nagmamartsa ang bata, ang buong unit ay nagniningning sa pagmamalaki. Di nagtagal, ang mga Ruso ay sinalakay, at isang bomba ang sumabog malapit sa commander, na lumibing sa kanya sa isang butas. Agad na sumugod si Sirgey upang alertuhan ang iba pang mga sundalo tungkol sa kalagayan ni Gustav. Mabilis silang nagtulungan upang palayain ang kanilang commander mula sa mga guho. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Gustav sa pagsubok kasama si Sirgey na masunurin na nag-alaga sa kanya sa buong araw. Nagtapos ang pelikula sa pagmamartsa ng mga sundalo patungo sa susunod nilang destinasyon. Sa pagsasalaysay, nakasaad na ang dibisyon ay naging pamilya ni Sirgey, na sinasamahan siya sa bawat labanan, kabilang ang sa Stalingrad na umabot sa Poland. At dito nagtatapos ang pelikula na Soldier Boy. Kung nagustuhan niyo po ang kwento na ito, paki-like o subscribe po sa video na ito. Hanggang sa ulitin. Ingat at sana maging masaya ka ngayong araw.